Hello everyone! Good afternoon! So ayan, welcome na welcome po dito yung mga baguhan na gustong mag-apply bilang domestic helper dito sa Hong Kong. Kaya naman, tapusin nyo ang aking video para marinig nyo pa yung iba ko pang sasabihin. Tiyang! Welcome to my vlog! So ayun guys, i-share ko lang sa inyo nung first time akong nag-abroad, okay? So, syempre pag first time, di ba, hindi maiwasan na maging makaramdam tayo ng excitement, di ba? Sobrang excited, pero hindi natin alam kung ano ang ating madadatnan dito sa ibang bansa. So, ano nga ba yung unang hakbang na ginawa ko noong unang tumuntong ako dito sa bansang Hong Kong? Panoorin at pakinggan! Okay, so yun nga po guys, mga katambahay. So, ang ginawa ko nung unang dumating ako dito sa Hong Kong is, syempre, pumunta ako sa agency. So, sinundo ako ng isa sa staff ng agency. So, ayun, nagkaroon ng maikling briefing. So, tinuruan ako kung paano gumamit ng octopus card. So, yung octopus card po kasi ay uso po yun dito. Kumbaga, tinatap mo lang siya para madali yung, ano, yung proseso halimbawa ng pag sasakay ka ng bus o kaya sa train o kaya kapag bibili ka ng pagkain, itap-tap mo lang yung octopus. Tapos yun nga guys, nung pumunta ako dito sa Hong Kong nung una, nagpa-reband pa talaga ako, di ba? <laughs> Reband-reband. Tapos yun, noong after sa agency, di short briefing, eh di dinala na ako sa aking amo. So nakipag-meet ako sa M T R. Ah, diba? Ang aking aura noon is blooming pa. Pero syempre hindi ako masyadong nag-lipstick at nag-makeup kasi baka naman, alam nyo na. <laughs> And then, pagdating ng bahay ng amo, no rest! No rest, okay? Sabak agad sa trabaho. Sinama ka sa market, nagbuhat ka ng maraming pinamili. <laughs> Nagbuhat ako ng maraming pinamili. My gosh, sumakit talaga yung balikat ko ng bonggang-bongga. Kaya guys, nako, bago kayo pumunta dito, dapat ihanda ninyo, ihanda ninyo ang inyong physical na ano na, ibig sabihin yung ang inyong pangangatawan, ng inyong kalusugan, okay? Kasi pagdating dito guys, nako, todo na to, todo na to. <laughs> So yun nga guys, kailangan itali ang buhok pag nagmamarket kasi dito dumating ako is summer na summer, kaya naman grabe yung pawis. Oo, tapos lakad, bit-bit dito, bit-bit dito. Tapos pagdating sa bahay, ayun, maglilinis ng toilet. Ayan.
<laughs> Mag, uh, ano ba yun, magmamap, magdadusting. So, ayan guys, ganito talaga pag, uh, ano, kapag domestic helper. Okay, so hindi ko naman nilalahat kasi may mga amo na nagbibigay ng rest muna sa kanilang mga helper. Meron naman yung mga amo na pagdating mo, kailangang may magawa ka agad. Yon, okay? So, wag sasama ang iyong loob, guys, kung ganun nga ang iyong maging amo. Kasi, di ba, yun naman kasi yung in-apply natin dito bilang maging taga, ano, utusan, okay? Tapos, ano pa ba? So, ayun, tinuruan din akong magluto. Ganon. Uh, simple lang ang mga luto nila, guys. Uh, depende pa din sa amo. Kasi may mga amo na simple lang ang gustong lutuin. Meron naman yung may pagkabongga, ganon. Oh. <laughs> Diba? So, ayan. Ano pa ba yung ginawa ko? Ayun, tinuruan kong magbasa ng English yung mga bata. Kasi gustong-gusto ng mga Chinese yung binabasahan yung mga kids nila or yung mga kids gustong-gusto nila na binabasahan sila ng English stories. Ah, uh, eto, naranasan ko ding maligaw, guys. Okay lang kung sa tren maligaw kasi pwede ka namang bumalik ulit, sumakay. Pero kapag sa bus ka sumakay at naligaw ka, hindi ka pwedeng magpara. No, cannot. Kailangan mong bumaba sa, meron po kasi ditong talagang place ng pwedeng pagbabaan sa mga pasahero. Ayan, eh, mali yung nasakyan kong bus. Papunta dapat doon, ang nasakyan ko papunta doon. So, hindi ko alam kung paano ako magpapara kasi yung ibang matatanda dito na driver ng bus, hindi sila nakakaintindi ng English. So, as me, parang ako din hindi nakakaintindi ng Cantonese, hindi rin ako nakakapagsalita ng Cantonese. So, ayan, alam ko galit na galit yung driver sa akin kasi nakikipag-usap ako sa kanya in English. Sinasagot naman niya ako ng Cantonese, so hindi kami nagkakaintindihan. So, ang ginawa ko, ayun, namasahe na naman ulit ako, pabalik. Ayun, todo ay abot na abot-abot ang aking paghingi ng sorry sa among ko. Naku, buti na lang at hindi naman niya ako yung pinahiya talaga. Sinabi lang niya sa akin na kapag naligaw ka, tawagan mo ako next time, gano'n, gano'n. So, ayan. And then, yun, syempre hindi maiwasan na ma-scold ka ng employer mo, di ba? Kasi magkaiba naman kasi ang ugali ng lalaki at saka ng ba-, uh, babae ng employer. So, ayan guys, ilang linggo pa lang ako noon, gusto ko nang umuwi. Ang sabi ko, ang hirap palang mga tulong. Oh my gosh, nasira ang aking rebanded na hair. <laughs> Pero masaya din naman kasi kakaibang level of experience yung mga naranasan ko dito sa ibang bansa. <clears throat> And then, nag-for good ako ng three years sa Pilipinas. Tapos naisipan ko ulit bumalik. So ayan, yung pinakaayaw ko sana na maging trabaho. So, yun naman yung trabaho ko ngayon. So, meron po akong alagang uh, isang aso. Ay, naku, ayaw na ayaw ko talaga kasi madirihin ako sa dumi. Di ba? <laughs> Pero iba pala kapag ang aso alagang bahay tapos ay kumakain sila ng dog food lang o kaya vegetable at saka ay meat. So, ayan. Uh, hindi gaanong maamoy yung kanilang mga dumi. So, nasanay na din ako. Tapos, yon ang pinaka-hate ko pa is yung ang mga pest. Yung mga ano, mga maliliit na nangangagat kapag lumalabas sa bahay o kaya pupunta sa garden o kaya sa pupunta sa park. Nako, ako'y habulin ng mga pest sa totoo laang. Imbes na kuminis ang skin ko dito, nako, nagbatik-batik na, nangitim na sa kakakamot ko kasi nagkaroon ng mga galis-galis, ayan. So kapag lumalabas ako, kailangan kong may dalang pamaypay, ganon-ganon, para nilalayuan ako. Kung minsan nga natatawa na yung mga dumadaan, napapatingin sila sa akin. Kasi daw panay daw ang ganito ko. <laughs> Ang hirap lang din mag-alaga ng aso kapag, ayun lang, kapag kumakain ka, kapag kumakain ako, tapos biglang dumumi yung aso, need kang tawagin to clean. Need to clean. Kasi hindi pwede, hindi pwedeng pabayaan na kumakain sila tapos dumumi yung aso, tapos ako kumakain din. So hindi pwede yon. Kailangan kahit kumakain ako, ayun. <laughs> Kung minsan nakakasama ng loob. Kaso lang, ayun, nasanay na rin ako na gano'n ang aking ginagawa. Hmm. So ayun, hanggang sa tumibay na lamang ang aking sikmura. <laughs> Nung una na talaga naglalaway ako. <laughs> Mahirap din nung una sa totoo lang, pero na-enjoy ko naman. Kasi pet lover din naman kasi ako, dog lover din naman ako. Yun nga lang, hindi ako kasi sanay sa aso na nasa loob ng bahay. Alam niyo naman sa Pilipinas, di ba, kapag dumumi ang aso, mm, <laughs> sobrang maamoy. Ayan, so yun lang. Ano pa ba yung aking maibabahagi, guys? So ayan. Ah, habang lumilipas yung araw, nag-i-improve tayo, nade-develop tayo, ganon, ay nag- nag-a-adjust tayo. So marami tayong natututunan, tumitibay ang ating loob, ganon, 'di ba? Pero ito ang pinakamatinding kalaban talaga dito. Homesick.
Oh no, oh no.
Homesick as in. Ramdam mo talaga yung kirot sa puso mo, sa damdamin mo, na maluluha ka na lang bigla-bigla. Homesick talaga po yung pinakamatinding kalaban. Ang trabaho, okay lang, kaya. Kaya nating tumayo ng fourteen hours. Di ba, lalong-lalo na pag ang mga amo nandito sa bahay. So, hindi ka pwedeng paupo-upo. Kailangan gumawa ka ng gumawa. Kahit tapos mo nang gawin, babalikan mo na naman. Patunog-tunugin, linis-linisin. Para alam nila na kahit paano, busy ka. Di ba, nauubos yung oras mo sa pagtatrabaho. Kasi sila nga sobrang Over, ano, workaholic sila dito sa Hong Kong, mga Chinese. So, ayun lang. Basta para sa mga baguhan na nagtatanong sa akin na gustong mag-apply dito sa Hong Kong, dapat po ay malakas ang loob nyo, matibay ang loob nyo. <clears throat> Hindi kayo basta, basta sumusuko. Kapag nasaktan kayo sa mga salita nila, well, gawin nyo itong positive para i-improve pa ang inyong sarili. So, yun lamang po and thanks for watching! See you ulit sa next kong mga video. Sorry po, nabubulol ako. Bye!